Marami mga mangangaral ngayon, hindi nila naintindihan yung nakasulat sa Biblia. Bakit? Eh kasi, puro kwento, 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 wow, wenta, 'di ba? <laughs> Puro kwento na lang ng kwento, mga kapatid. Eh tayo, mga kapatid, alam naman natin, natutunan po natin sa panahon ng kapatid na Eli na dapat lagi tayong laging nakabase sa Biblia ang ating sasampalatayanan. Dapat nakasulat. Kaya nga sa panahon ng kapatid na Eli, Biblia ang sasagot. Itanong mo kay Soriano, magtanong ka kay kapatid na Eli, anong isasagot sa'yo? Hindi kwento. Hindi kwento isasagot sa'yo. Ang isasagot sa'yo, yung talata. No? Kaya nga sa panahon ng kapatid na Eli, umuulan ng talata eh. Diba? Kaya alam nyo mga kapatid, lalong-lalo na po sa panahon ngayon, alam ko po maraming mga kapatid na may mga umalis na rin sa MCGI Cares, no, dahil hindi na nila matiis yung pinapangaral ni KDR na puro pag-ibig, pag-ibig. <laughs> No? Mga akala mo hiwaga na ano. So mga hindi na nila natiis yung ganon, kaya umalis na sila. So ang masasabi ko lang po mga kapatid, sana wag po mawala sa atin yung ating nakasanayan na noon, na ano yon, na kailangan hanapan natin ng batayan, hanapan natin ng katuwiran yung sinasabi ng mga tao na magsasalita sa atin tungkol sa pananampalataya. Eh, umalis ka sa MCGI Cares dahil sinasabi mo wala sa Biblia yung sinabi ni KDR. Tapos pupunta ka dun sa isang grupo, pupunta ka sa isang samahan na yung sinasabi wala din sa Biblia. Yan po ang isang nangyari po sa amin eh. Mga kapatid, ako personally, karanasan ko po yan eh. Ano, umalis ako ng MCGI Cares. No, kasi ayoko na eh. Ayoko na nung mga tinuturo ni KDR. O ano ngayon na nangyari? Meron akong nasamahang grupo na akala ko yun ang magpapatuloy ng adhikain ng kapatid na Eli na manatili sa aral na itinuro niya. Aba, kamukat-mukat mo eh, nagturo ng wala sa Biblia. <laughs> Pati yung kuya sa Pinoy Big Brother, kukuyahin niya na rin si Kristo. Ganun ba yon? Wala, ang nababasa ko kasi sa Biblia na title ng ating Panginoong Kristo, eh, Panginoon ng mga Panginoon, Hari ng mga hari. Yan ang mga titulo. At yung mga titulo na yan, ang Diyos ang nagbigay niya sa kanya. Tapos ikaw tao ka lang, bibigyan mo ng ang Kristo ng ano, ng pangalan, ng title.
'Di ba? O yan. Yan ang tinuro doon sa grupo ng MCGB sa pangunguna ni Yuli. O, kaya hindi ako nanatili po doon. Umalis din ako doon eh. Bakit? Eh kasi tinuro yun ni Yuli at pinaniwalaan ng mga miyembro niya. Pagdating sa relihiyon, lalo na kung ang ipaglalaban mo ay katuwiran, nasa tama ka, eh sabi ni Pablo naman, eh mga galit kayo. Eh definitely hindi ito yung galit na sinasabi ni Santiago kanina na ang galit ng tao hindi gumagawa ng katuwiran. Bakit? Yung galit na tinutukoy ni Pablo dito, hindi nilulubugan ng araw. Sabi, kayo'y mga galit, huwag mangagkasala, huwag lumubog ang araw sa inyong galit. 'Di ba? So pwede po tayo magalit, mga kapatid. Hindi tayo katulad nung iba na na magpapaimbabaw na komo ika masama ika na magsalita ka ng ng mabigat. Yan. Huwag natin pairalin ang, 'di ba? Hindi po ganoon, mga kapatid. Ang Kristiyano marunong din yan magalit, pero yung galit nila yung sa galit nila they see to it na hindi sila magkakasala dahil nagalit sila. So merong galit po na nasa katuwiran ka. Di po ba? Ang sabi ni Pablo, kayo'y mga galit, huwag magkasala. Huwag lumubog ang araw sa inyong galit. Ayan. Kaya pwede naman po tayong magalit, mga kapatid. No, tatandaan lang po natin, huwag nating pairalin yung sarili natin, yung pangsarili natin. Bakit? Kasi yung galit na yan, kapag pansarili po yan, eh, yan ay hindi gagawa ng katuwiran ng Diyos. Hindi po ba? Pero kung yung galit naman natin ay katuwiran ng Diyos, meron kasing alam nyo, merong galit ang Diyos eh, no? Na kung yung galit na yon, eh yun ang susundan po natin, hindi naman po masama yon. Pakinggan po natin na mga kapatid, ito. Sa Efeso 5 at 6, huwag kayong madaya ng sino man ng mga salitang walang kabuluhan, sapagkat dahil sa mga bagay na ito'y dumarating ang galit ng Diyos sa mga anak ng pagsuway. Ayan. So, isa sa kinagagalitan po ng Diyos, mga kapatid, alin yon? Sabi sa Biblia, huwag kayong madaya ng sino man ng mga salitang walang kabuluhan. Ayan, yung mga salita na nandaraya, yung mga salitang mandaraya na nagsasalita ng walang kabuluhan, eh isa yan sa kinagagalitan ng Diyos. Kaya alam niyo mga kapatid, ang Diyos galit yan doon sa mga taong nagsasalita ng pandaraya, lalo na sa pandaraya pagdating sa pananampalataya. Diba? Kaya yung mga tao na nagsasalita, pag ang sinasalita nila ay kapandadaya ng mga kapwa nila, nagagalit po ang Diyos dyan. Diyan, magalit man tayo dyan, hindi po masama. Bakit? Eh yan ang Ano eh, diyan nagagalit ang Diyos eh. Ang masama, galit ang Diyos diyan, tapos ikaw, hindi ka galit, di ba? Tapos ang Diyos galit doon sa masama na yon, tapos ikaw naman hindi galit, di ba? Tapos ang Diyos, baliktarin naman natin. Ang Diyos naman hindi naman galit doon sa tao na yon o doon sa pangyayari na yon, pero ikaw naman ay galit. Alam niyo mga kapatid, maraming mga tao kasi ngayon ganyan eh. Hindi nila alam ang kalooban ng Diyos. Kaya ang sabi ni Pablo, pakinggan niyo po ito mga kapatid. 5 at 17, kaya huwag kayong maging mga mangmang, kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Yan po ang sabi sa Biblia. Ano mga kapatid? Huwag tayong maging mangmang, unawain natin ang kalooban ng Diyos. Meron kasing mga tao ngayon na po, eh galit ang Diyos doon sa ginagawa ng tao na yun, pero sila, hindi sila galit. Sabi pa nga nila eh, Kuya, salamat po, salamat. Ibinigay ka sa amin. <laughs> Yung ibinigay ng Diyos sa kanila, no, sa paniniwala nila, bigay daw ng Diyos yun sa kanila, eh nagturo ng debateng walang kibuan, nagturo ng <laughs> ayunong may kainan, nagturo ng mga mali na nakasulat sa Biblia. Eh sabi di ba sa Biblia, yung binasa natin kanina, ang Diyos nagagalit siya dun sa mga nagsasarita ng pandaraya. Hindi ako maniniwala na ano, na bigay sa inyo ng Diyos yan. Bakit? Eh pandaraya ang ginagawa sa mga kapatid eh. Di ba? O meron namang mga tao ngayon, hindi naman galit ang Diyos doon sa kanila, pero galit na galit sila doon. Nakita po natin yan, di ba? Sa panahon na ipinangangaral ng kapatid na Eli ang salita ng Diyos, maraming nagagalit sa kanya. Yan ika yung punong palamura, di ba? Yan ika si Soriano, ganito yan, ganito. At hanggang ngayon, no? Maraming mga tao galit sa kanya. Eh kung yun ay kinagalitan ng Diyos, eh malamang hindi yun maituturo sa atin. Siguro tinuro din nun yung mga kagaya ng ano, patawarang walang imoy ka, <laughs> di ba? No? Baka mga ganun na rin yung naituro ng kapatid na Eli. Pero hindi. Saksi tayo mga kapatid na marami tayong natutunang mga katuwiran na hindi natin narinig sa ibang mga mangangaral. Di ba? No, mga kapatid. Kaya alam nyo, sabi ng Diyos sa Biblia, huwag kayong maging mga mangmang. Unawain ninyo ang kalooban ng Panginoon. Dapat alam natin ito, mga kapatid. Alam natin kung kanino tayo magagalit. Alam natin kung sino naman ang hindi natin kagagalitan. Eh bakit? Eh kasi baka mamaya yung kinagagalitan mo, hindi naman pala yun ang kinagagalitan ng Diyos. Tapos yun namang puring-puri ka, Kuya, Salamat sa Diyos, may isang katulad mo. Puring-puri ka. Eh, yun naman pala ay galit na ang Diyos doon. Di ba, no, mga kapatid? Malalaman po natin yan, mga kapatid, sa pamamagitan ng pag-unawa natin ng kalooban ng Diyos. Paano natin malalaman yung kalooban ng Diyos? Hindi ba ang kalooban ng Diyos ipinasulat niya? Nakasulat po sa Biblia ang gusto ng Diyos. Pati nga ayaw hindi gusto ng Diyos, nakasulat sa Biblia eh. Di ba? Kaya nga sa Biblia, merong gawin mo ito at meron naman huwag mong gawin. Di ba? Bakit? Kasi nakasulat sa Biblia ang kalooban ng Diyos. Anong katunayan? Nakasulat sa Biblia ang kalooban ng Diyos, mga kapatid. Basahin natin ito. Hebreo 10:7. Nang magkagayoy sinabi ko, narito, ako'y pumarito. Sa balumbon ng aklat ay nasusulat tungkol sa akin, upang gawin, O Diyos, ang iyong kalooban. Tignan niyo, <laughs> mga kapatid, no? Nakasulat sa Biblia. Yung ating Panginoong Kristo, sabi niya, narito, pumaparito ako. Sa balumbon ng aklat, nakasulat yung tungkol sa akin. Yung kalooban ng Diyos tungkol sa Panginoong Kristo, ipinasulat ng Diyos eh. Kaya nga sabi ng Panginoong Kristo, nung nandito siya, sabi niya, upang matupad ang nakasulat, di ba? Upang matupad ang sinabi ng mga propeta, di ba? Bakit? Kasi pinasulat ng Diyos yun eh. Tama yung sinabi ng Panginoong Kristo. Sa balumbon ng aklat, nasusulat tungkol sa akin. Bakit? Upang gawin, O Diyos, ang iyong kalooban. Tignan niyo po, no, mga kapatid, yung kalooban ng Diyos, nakasulat yun, ipinasulat yun sa mga propeta, sa mga apostol, sa mga ebanghelista, no? Pinasulat yun ng Diyos. Babasahin natin para maintindihan natin ang kalooban ng Diyos. Doon natin masusunod yung sinabi ni Pablo. Di ba, no? Huwag kayong maging mga mangmang. Kaya maraming mga tao ngayon, mangmang eh. Bakit? Hindi kasi sila <laughs> nagbabasa ng Biblia eh. Kung babasahin mo lang yung Biblia, maiintindihan mo, ito pala gusto ng Diyos ito. Diba? Ito pala ayaw pala ng Diyos ito. Sabi ng Diyos, huwag kang luluhod sa mga larawan. Ano ngayon ang ginawa ng iba? Ayun, lumuhod sa mga larawan. 'Di ba? Eh ayaw nga ng Diyos yun eh. Sabi ng Diyos, huwag kang luluhod eh. 'Di ba? So huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos, sabi ng Diyos. Mga inanyuan. O ano ngayon ang ginawa ng iba? Lumuhod sa mga Diyos-Diyosan. Sabi ng Panginoong Kristo, itatayo ko ang aking iglesia. Ano yung ginawa ng ibang mga relihiyon? Ayaw nila ng iglesia. Sabi ng ating Panginoong Kristo, oh, eto na yung iniuutos ko sa inyo. Sinabi ng una, o eto naman sinabi ko sa inyo. Meron na siyang itinurong bago kaysa doon sa itinuro ni Moises. Yung iba, yung ginagawa pa rin yung itinuro pa rin ni Moises yung gustong sundin. Diba? Kaya nag-iikapu pa rin sila. Bakit?
Hindi kasi nila naintindihan yung kalooban ng Diyos. Diba mga kapatid? O ngayon, tayo para wag maging ganon, dapat matuto po tayong magbasa ng Biblia. Kaya nga, let's talk about the Bible, mga kapatid. Pag-usapan natin yung mga bagay na nakasulat sa Biblia na katotohanan. No, wag tayong basta yung kwentuhan na lang. No, wag tayong basta maniwala. Merong mga pastor eh. Ako ika, nag-ayuno ako 40 days, 40 nights. At nakita ko ika ang ilaw. Sabi sa akin ng ilaw. <laughs> Tersyo, Tersyo, tama ang ginagawa mo. <laughs> Tama ginagawa mo? Ano ba ginagawa mo nung time na yun, Tersyo? <laughs> Hindi ba't nag-aayuno ka? Mag-ayuno ka na lang, ibig sabihin nun. Hindi ibig sabihin nun na ano ka, mangaral ka. O tingnan mo, nung nangaral ka, mali na ginawa mo, <laughs> di ba? <laughs> Di ba, no, mga kapatid? Ganun eh. Marami mga mangangaral ngayon, hindi nila naintindihan yung nakasulat sa Biblia. Bakit? Eh kasi, ano eh, puro kwento. Kwento, kwento, wow, wenta, di ba? <laughs> Puro kwento na lang ng kwento, mga kapatid. Eh tayo, mga kapatid, alam naman natin, natutunan po natin sa panahon ng kapatid na Eli na dapat lagi tayong laging nakabase sa Biblia ang ating sasampalatayanan. Dapat nakasulat. Kaya nga sa panahon ng kapatid na Eli, Biblia ang sasagot. No? Itanong mo kay Soriano, magtanong ka kay kapatid na Eli, anong isasagot sa'yo? Hindi kwento. Hindi kwento isasagot sa'yo. Ang isasagot sa'yo, yung talata. No? Kaya nga sa panahon ng kapatid na Eli, umuulan ng talata eh. Diba? Kaya alam niyo mga kapatid, ano po, lalong-lalo na po sa panahon ngayon, alam ko po maraming mga kapatid na may mga umalis na rin sa MCGI Cares, no, dahil hindi na nila matiis yung pinapangaral ni KDR na puro pag-ibig, pag-ibig. <laughs> No? Mga akala mo hiwaga na ano. So mga hindi na nila natiis yung ganon, kaya umalis na sila. So ang masasabi ko lang po mga kapatid, sana wag po mawala sa atin yung ating nakasanayan na noon, na ano yon, na kailangan hanapan natin ng batayan, hanapan natin ng katuwiran, yung sinasabi ng mga tao na magsasalita sa atin tungkol sa pananampalataya. Eh, Umalis ka sa MCGI Cares dahil sinasabi mo wala sa Biblia yung sinabi ni KDR. Tapos pupunta ka dun sa isang grupo, no? Pupunta ka sa isang samahan na yung sinasabi wala din sa Biblia. No? Yan po ang isang nangyari po sa amin eh. Mga kapatid, ako personally, karanasan ko po yan eh. Ano, umalis ako ng MCGI Cares, no? Kasi ayoko na eh. Ayoko ng tawag dito. Ayoko na nung mga tinuturo ni KDR. O ano ngayon na nangyari? Meron akong nasamahang grupo na akala ko yun ang magpapatuloy ng adhikain ng kapatid na Eli na manatili sa aral na itinuro niya. Aba, kamukat-mukat mo eh, nagturo ng wala sa Biblia. Turo, so at ituro mo ba naman na si Kristo daw ay kuya ng mga kuya? Saan sa Biblia yon na si Kristo ay kuya ng mga kuya? Di ba? Si Kristo daw ay kuya ng mga kuya. Bakit? Kasi daw, sabi nila, si KDR daw nagpapatawag ng kuya. Mali yan, ika. Mali yan sa Biblia. Dapat hindi ka nagpapatawag ng kuya pag mangangaral ka. Ha? <laughs> Pag mangangaral ka, hindi ka nagpapatawag ng kuya? Akala ko ba naniniwala ka na si kapatid na Eli ay nagtuturo ng katuwiran ng Diyos? Eh sa panahon na buhay si kapatid na Eli, pinapayagan niya yan eh. Pinapayagan niya na si KDR ay tawagin kuya eh. Di ba? Eh di sana unang-una niyang sinaway yan. Bakit? Wala naman kasi sa Biblia yon na sinabi ni Kristo, oh, huwag kayong magpatawag ng kuya. Oh, ang dadahilan naman nila, eh kasi ika yung salitang kuya, eh ano yan? Hindi yan ika ano, wala pa yan noon, no? Tsaka sa Pilipinas lang ika may kuya kasi sa ibang bansa like sa English, eh older brother, ganyan ika. Eh ang katumbas ika niyan eh panganay. Doon pa lang mali na eh. Bakit? Hindi lahat ng kuya panganay. Hindi lahat ng kuya panganay. Bakit? Eh kasi ako meron akong dalawang kuya eh. Yung panganay namin at yung sinundan niya. Eh, yung dalawa yon, kuya ko yon. Pero yung isa doon, hindi panganay. Di po ba? At hindi lahat ng panganay, kuya. Bakit? Eh katulad nun, yung ano ko, yung mama ko, panganay siya. O, pero hindi siya kuya. <laughs> 'Di ba? Ate siya. O, kasi daw ika ang katumbas ika ng salitang kuya ay panganay dahil si Kristo daw. Mali na. Tapos dudugtungan mo pa, kuya ika ng mga kuya. Ibig mo sabihin si Kristo ay kuya ng mga kuya daw. Dahil siya daw ika ang pinakapanganay sa lahat. O ibig sabihin, lahat pala ng kuya, kukuya kay Kristo. Lahat, kuya na si Kristo. <laughs> <laughs> Pati yung kuya sa Pinoy Big Brother, kukuyahin niya na rin si Kristo. Ganun ba yon? Wala, ang nababasa ko kasi sa Biblia na title ng ating Panginoong Kristo, eh, Panginoon ng mga Panginoon, Hari ng mga Hari. Yan ang mga titulo. At yung mga titulo na yan, ang Diyos ang nagbigay niya sa kanya. Tapos ikaw tao ka lang, bibigyan mo ng ang Kristo ng ano, pangalan, ng title. Yan ang tinuro doon sa grupo ng MCGB sa pangunguna ni Yuli. Kaya hindi ako nanatili po doon, umalis din ako doon eh. Bakit? Eh kasi tinuro yun ni ni Yuli at pinaniwalaan ng mga miyembro niya. Sabi ko sa kanya nung nandun kami sa JC, bawiin mo yan, Brad Yuli, sabi ko sa kanya. Dahil yan, wala niyan sa Biblia. Bawiin mo yan sa mga kapatid. Ayaw. Ayun ika, hindi mo ba ika naintindihan ang paliwanag ko, sabi. Hindi ka marunong bumasa ika ng espiritu, sa titik ka lang ika. Nakabase. <laughs> Nakakatawa lang yung ano eh. Nakakatawang yung mga paliwanag nila eh. Tapos biglang bibirahan ako. Saan mo ika mababasa sa Biblia ang shabu? Ganyan. Saan mo ika mababasa sa Biblia ang ampalaya? <laughs> Parang ganun. Nakakatawa lang ano eh. Nakakatawa lang, ewan ko ba? No? O yan mga kapatid, no? Aalis kayo sa MCGI Cares. Tapos lilipat kayo sa ibang grupo. Eh bago kayo lumipat sa ibang grupo, mga kapatid, eh siya sa atin po natin. Di ba yun ang sabi ni Juan? Basahin po natin na mga kapatid. Ito. Unang Juan 4:1. Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ng mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw na mga bulaang propeta sa sanglibutan. Ayan. Kaya, mga kapatid, maghunos dili po tayo. Bago tayo maniwala sa mga nagsasalita, hindi ko mo laban kay KDR, eh kakampihan na natin. Bakit? Baka mamaya laban nga kay KDR yan, pero yung ituturo nila, mali pa rin sa Biblia. Merong ganun eh. Meron po mga ganun ngayon eh. Akala mo sila yung tama dahil, ay, laban ika ito kay, kung mo nakakita ka ng kakampi mo na laban kay KDR, eh kakampi ka na doon. Hindi po mga kapatid. Baka mamaya yung sinasalita niyan, mali din. Kahit sa akin po mga kapatid, actually, ako wala naman akong ano eh, no? Wala naman akong pinapangaral na grupo na, oh, dito kayo sumama sa akin. Pero wag din po kayo maniwala sa akin basta-basta. Na po, baka mamaya yung sinasabi ko po, eh hindi naman po mababasa sa Biblia. Wag po kayo maniniwala. Di po ba? Dapat yung sinasabi po natin, Nakasulat sa Biblia. Bakit? Iyan po ang natutunan po natin eh. 'Di ba? Dapat ang sasabihin natin, lalo na ang nagsasalita ay tungkol sa Biblia o tungkol sa pananampalataya, bago nyo paniwalaan yan, siyasatin nyo pong mabuti kung sila'y sa Diyos. Yun ang nakasulat sa Biblia.